Hey, what's up mga ka-bowlers, maligayang pagbabalik sa aking channel, Warriors iti-trade si Kuminga para kay O G Anunoby, at ang balitang RHENZ Abando, papasok na sa starting five, tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga tayong dumako sa ating pambansang kupunan na Gilas Pilipinas. Alam naman nga po natin sa ngayon, na medyo pinuputakte itong si Chot Reyes, matapos matalo na naman ang Gilas Pilipinas, ng bansang Angola kahapon. Ayun nga sa mga fans mga kabowlers, basura nga daw itong si Coach Chot, dahil na rin sa pagbigay na naman kay RHENZ Abando ng maikling minuto. Mapapanood nga natin mga kabowlers kung gaano gigil itong si RHENZ Abando kahapon, manalo sa kanilang laro, ngunit huli na nga mga kabowlers, nang kumana itong si Abando. Marami nga sa ngayon ang dismayado at medyo gigil talaga, napalitan na ang kanilang head coach, na si Coach Chot Reyes. Ayon sa mga fans, hindi nga daw siya marunong mag-rotate ng player. Kung susumadahin nga natin mga kabowlers, lahat nga ng kanilang mga manlalaro, ay masasabi nating lahat nga ito ay may taglay, na galing sa paglalaro. Kaya naman sa ngayon mga kabowlers, hangad ng mga fans, na mapabilang itong si RHENZ Abando sa starting five nanograms Gilas, kahit sa isang laro man lang nga, upang mas mapatunayan niya na kaya niyang makatulong kay Jordan Clarkson sa pagtala ng puntos, at maipanalo ang laro. Dumako naman tayo ngayon sa balita sa kupunan netong Golden State Warriors. Sa ngayon nga ay may lumabas na naman na blockbuster trade patungkol dito sa kupunan ng Golden State Warriors. Ayun nga sa lumabas na trade proposal, mapupunta nga sa kupunan ng Toronto Raptors, etong si Jonathan Kuminga, Gary Payton the second, at kasama itong si Moses Moody. Habang sa kupunan naman ng Golden State Warriors, ay mapupunta sa kanila etong si O G Anunoby. Kung susumadahin nga natin, maaring malulugi itong Warriors dahil na rin sa may inaabangan nga itong Warriors sa laruan ni Kuminga. Bukod pa dyan, mapupunta nga sa Raptors ang kanilang mga role players, na magagaling din sa depensa. Ngunit kahit man nga ganun, medyo okay lang naman nga ito, dahil kilala itong si O G Anunoby bilang isang magaling na player na maasahan pagdating sa opensa at lalong-lalo na rin sa depensa. Ano sa tingin nyo mga kabowlers? Lalong-lalo na sa mga Warrior fans, magugustuhan nyo ba ang trade na ito? So that's it for today's video mga kaballers. Yan lang ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin na ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.